Isang rider na naman, mga kaibigan, ang tinulungan ni Congressman Kernel Bosita dahil mali ang kanyang huli. Ganito po ang nangyari mga noong August twenty twenty-four ay nahuli po itong ating rider. August thirty-one, twenty twenty-four. Pero yung kanyang rehistro ay dapat ma-expired po mismo nung araw na yon. At yung nakita mismo nung nanghuli o yung nakahuli ay yung kanyang renewal. Di ba ngayon, meron nakalagay kung kailan yung renewal mo. Tapos, doon ka dapat mag-renew. Pero sa loob ng isang buwan, eh, hindi pa rin po expired ang iyong rehistro. Iyan po ang pinagbasihan ng enforcer o pulis na nakahuli sa rider na to. Kaya po, tinulungan siya ni Congressman Kernel Bosita na mali po ang huli dito. At yung rider ay maaaring magmulta ng ten to twelve thousand kasi nga po unregistered yung kanyang rehistro. Mga kaibigan, ito yung halimbawa ng rehistro at kung kailan po tayo dapat na mag-renew. Makikita po ninyo dito sa ating motor na ang kanyang plate number ay zero at October. Ngayon, nag-renew na po tayo. Nakalagay po dyan na yung renewal natin ay October eight to fourteen, twenty twenty-five. Ibig sabihin mga kaibigan, yung araw na yan, yan po yung time or yung date para po tayo ay mag-renew. So binibigyan po niya tayo ng time para tayo ay mag-renew. Pero hindi po ibig sabihin mga kaibigan na expired po tayo ng buong buwan ng October. Or kung lumampas man po sa nakalagay na renewal na yan, eh expired na tayo. Hindi po ganon. Ang expiration po ng motor natin na katulad nito, kapag po dumating ang November one, two, three, yan po ay expired na. Kaya kung mahuhuli po ako or kung sino man dyan ng November one na yan, November two, eh automatic po, unregistered po yan. Wala na po tayong pag-uusapan dyan at automatic ay meron tayong violation. Pero dun nga sa nahuli o sa natikita na, na mali ang huli ay tinulungan to ni Congressman Kernel Bosita. At ang mabigat pa nito mga kaibigan, kung sakasakali nga naman na magko-contest tayo, eh, bilang isang rider is malaking bagay po ang isang araw, dalawang araw na pagliban sa trabaho o pag-absent. Kasi nga, kailangan po pumunta ng hearing para sa contest mo, and then after nun, babalikan mo pa ulit siya kung nakailang contest po ang gagawin ninyo or kung nakakailang hearing. So, ilang beses din po kayong a-absent sa trabaho. So, ito po mga kaibigan is paalala lang sa mga kapwa ko rider na kung sakasakali po sa tingin nyo ay mali yung huli, eh maaga pa lang po ay magsabi na po kayo. Meron po tayong rules na ganyan na isang buwan po ang ating expiration. Hindi po yung kung kailan yung renewal. So ito po is paalala sa lahat ng rider na sana ay Maunawaan po natin kung kailan talaga po yung ating expiration para kung sakaling dumating pagkakataon na nahuli tayo or matitikitan tayo is meron po tayong idea na tama at hindi pa expired yung ating rehistro. Ito pong video na to is para po sa kaalaman din ng lahat. Hindi lang po to para kay Colonel Bosita. Ito po is para sa mga rider na nahuhuli ng mga ilang abusadong or ilang tiwaling opisyal ng kapulisan or ng traffic enforcer, pero hindi naman po natin sinasabing lahat sila ay nang-aabuso. Kaya kung ako sa inyo mga kaibigan, dapat maging mapanuri po tayo at alam natin kung kailan na expiration ng ating rehistro at kung kailan po tayo dapat na magparehistro at kung kailan mapapaso o kailan dapat ma-expired ang ating rehistro. Okay? Yun lang. Maraming salamat and sana may natutunan ulit tayo sa video na to. Bye-bye. Thank you.